Good morning, guys. Ayun, nandito na kami sa Redsand. Ayan. Kaya, yun, panibagong araw, panibagong vlog. Kaya tara, samahan nyo kami sa ating gagawin dyan. Kung paano ba. Sige. Let's go.
Hello, Kuya Bob! Kamusta?
Hi ka, oh.
Hello! I am here.
<laughs> I'm back!
I am back!
Oh, magandang dilag! Woo, ang ganda dito, oh. Ayan. Mag-vlog muna kami. Kaya, nung nakaraan, galing na kami dito eh. Nakaraang Friday. Kaya bumalik kami kasi, ano daw, para masaya. Ayan. Walang tao masyado kasi ang alamatan nila lockdown eh. Hindi naman lockdown. Para ano. Uwi na kami, bye-bye!
Bye, ingat!
Bye-bye!
Alis na kami. Sulitin na lang natin.
Shout out, guys.
Lamig ba?
May baon kami. Anong gusto mo? Mais? Kabsa?
May tubig kayo? Hoy. Tubig kayo?
Ha?
May tubig kayo?
Meron. Ayun, oh.
Ay, wala.
Okay, ito, may pagkain.
Ha?
Kaya sabi ni Chinchin, di na
Hindi na tayo mamamansin kasi may pagkain na tayo.
Ang dami rin may pagkain, tingnan mo.
Saan?
Ayun sa loob.
Papansinin ko kayo kasi may pagkain.
Kaso, Hindi na ako masakay sa'yo.
Bawal tayo sa Wala nang prank-prank na.
Anong prank-prank?
Wala nang prank. Tumuloy pa rin pala kayo kahit di na. Oo, eh, nandito na rin lang eh. Oh, at saka, hindi, pa si Chinchin, message ko nga si, ano, Aligi. Nagpaalam pa ako. Oh. Legal kami ngayon. Tayo na. <laughs> Hindi mama yung kakasama puta.
Kampulas, bay!
Nagsabi, las.
كله كم 40.
Piliin mo yung maganda. Tawaran mo.
40.
40? Mahal? 30.
Malaki Malaki.
30. Badin, badin. 40 daw to. 40 tapos tawaran ng 30. Mapi, ada miya sim-sim ada. La ada brum brum brum.
هذا برم برم.
Oh my goodness. Ah. Balik na naman kami dito. Ay. Kampulos ada cottage.
ها؟
Cottage. Mapi muskil please?
اجلس؟ لا. تباعد اجتماعي.
Kam?
لازم شوية نفر بعيد بعيد والله. ما في مشكلة، ما في مشكلة. كم نفر انت؟ 5 نفر؟
La la la. This bus, this bus.
ما في مشكلة، اجلس هناك لحاله.
Ay.
لا.
Ay, na.
هناك واحد هناك.
Ano, pulos di? Oh, kasama ka pala?
Siya kasama.
Hi!
Kasama na yung dalawa na naman.
Kami ulit. Marami kaming pagkain ngayon.
Pero ang daya nyo lang.
<laughs> Bakit?
Hindi nyo kami sinakay.
Kaya nga,
May kasama nga kami, kaso lang hindi nakalabas.
hindi, wala yan silang kasama. Sabi niya nila, sabihin natin na may kasama kasi ayaw na natin silang kasama kasi maliligalig sila.
<laughs> Grabe ka.
Di ba, be? Oo, di ba? Sabi niya.
Eh, ako sa iyo yung conversation namin.
Eh, hindi na. Sa'yo na yun. Sabi niya, o sige, mag-conversation tayo para pag nag-ano sila. Nang, ano,
Hi guys! Good morning!
hindi nila kami sinakay sa sasakyan nila.
Grabe guys! Ang lamig!
Kasi maliligalig daw kami.
Okay naman to. Dito natin sila sinakay kasi maligalig. <laughs> Tara, akit tayo doon. Akit lang tayo. Huwag tayo ano. Huwag tayo bibili ng... Hindi tayo kukuha ng ano.
Di ako kukuha ng motor, pre.
Bakit?
Akit lang ako doon.
Tayo naman.
Ang lamig. Ang lamig, guys, grabe pala. Di ko kaya. Di ko kaya, grabe. Mas malamig ngayon kaysa nakaraan, no? No? Kuya, kuya ko!
Hindi na makalabas si Ariel.
40, 35 daw.
Itong babae ko eh.
Mas malamig ngayon, grabe. Nung nakaraan, di malamig.
TikTok tayo.
Tara, tara, tara.
TikTok na tayo, dali na.